Isipin mo ito. Gabi na, ikaw ay nasa bangka at nasa gitna ng dagat. Ikaw si Pedro, isang mangingisdang sanay na sa dagat. Ngunit nagsimulang umihip ang malakas na hangin. Lumakas at tumaas ang mga alon. Bilang si Pedro, hindi lang alon ang kaharap mo, kundi ang takot na lumulunok sa puso mo. Bigla mong nakikita si Jesus. Naglalakad sa ibabaw ng tubig. Una kang natakot. Akala mo multo. Pero narinig mo ang tinig niya. Huwag kayong matakot, ako ito. At binigyan ka nito ng tapang at lakas ng loob, sinabi mo, Panginoon, kung ikaw nga iyan, papuntahin mo ako sa tubig. At nakalakad ka nga, totoo. Pero nang maramdaman mo muli ang lakas ng hangin, at marahil nagsimulang tumama sa iyo ang malalakas na hampas ng alon, pinukaw nito ang atensyon mo. Tumingin ka rito imbes na kay Jesus. At doon ka nagsimulang lumubog. Ganito rin tayo sa spiritual warfare. Ang bagyo ay larawan ng spiritual battle. Ang kaaway, si Satan o tinatawag na Prince of the Air, ay gumagamit ng takot para ilayo ang mata natin kay Jesus. Kung ayaw mong lamunin ka ng takot, i-type mo sa comments, "Takot, wala kang kapangyarihan sa akin." At siguraduhin mong panuorin hanggang dulo dahil may matinding mensahe ng kalayaan mula sa Diyos na ayaw mong mamiss. Fear is a demonic spirit. Madalas nating isipin na ang takot ay normal lang. Parang kaba bago mag-exam o hiya bago magsalita sa harap ng tao. Pero malinaw ang sabi ng Biblia, hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng takot, kundi ng espiritu ng kapangyarihan, pag-ibig, at pagpipigil sa sarili. Second Timothy chapter one verse seven. Pansinin, hindi lang feeling ang ginamit, kundi espiritu. Kung espiritu ito, ibig sabihin may demonyong nasa likod nito na gustong makipagrelasyon sa'yo. Gusto niyang palitan ang banal na espiritu sa puso at buhay mo para ikondisyon ang isip mo. Mapapansin mo, ang takot ay may boses. Huwag mong gawin yan, mapapahiya ka. Huwag ka nang umalis, baka masaktan ka. Huwag mong sundin si Lord, baka mawalan ka. At alam mo ba kung bakit lagi kang inaatake ng kaaway? Kasi alam niya ang pagkakatawag ng Diyos sa buhay mo. Alam niya ang perpektong plano ng Diyos para sa'yo. Kaya yung iba mula pagkabata, nakakaranas na ng trauma, abuso, rejection, o matinding takot. Dahil gusto niyang pigilan ang plano ng Diyos na mangyari sa buhay mo. Gusto niya na pigilan ka at ang puso mong mapasaya o ma-please ang Diyos. Kasi kapag nasanay kang sundin si Lord, mapupunta ka sa kanyang perfect will at doon gagamitin ka ng Diyos para sa malalaking bagay.
Kaya nga malakas ang laban sa will ng tao. Dahil ayaw ng kaaway na piliin mong i-please ang Diyos. Kaya hindi nakapagtataka kung bakit inatake rin ng kaaway ang mga disipulo. Dahil alam niyang sila ang magiging mga apostol na magpapalaganap ng mabuting balita ng Diyos. Kaya sobrang importante na huwag mong payagan na ang boses ng takot ay masunod. The bigger the enemy attacks, the greater the call God has for your life. Kaya huwag mong hayaan ang takot na magnakaw ng destiny mo. Hindi lahat ng nararamdaman mo ay galing kay Lord. May mga pakiramdam na peke at nilalagay ng kaaway para hadlangan ang kalooban ng Diyos. Kaya dapat maging mapagmatyag tayo. Alin ang prompting ng Holy Spirit at alin ang boses ng fear? Ano nang aba ang mga senyales ng spiritual warfare at witchcraft? Paano mo malalaman kung nasa gitna ka ng spiritual warfare? Minsan hindi ito obvious, pero may mga palatandaan. Anxiety o pagkabalisa, paulit-ulit na masamang panaginip, depression, matinding pagod kahit sapat ang tulog, di maipaliwanag na pagkakasakit, biglang init ng ulo o away, at sobrang tukso na halos hindi mo mapigilan. Ang tawag ng Biblia dito ay schemes of the enemy. Gumagamit ang demonyo ng witchcraft. Hindi lang kulam gaya ng iniisip natin, kundi anumang gawa ng kaaway na layong kontrolin ang isip mo at ilayo ka sa kalooban ng Diyos. Minsan, distraction lang ito. Sobrang busy, sobrang gulo ng isip, kaya hindi ka na makapag-pray o makapakinig ng word. Sabi sa Ephesians two, kapag sinusunod mo ang kaaway, ibig sabihin talo ka sa laban. Pero kapag sumusunod ka sa Diyos, ibig sabihin nananalo ka. Simple lang ang test. Obedience is equals to victory. Disobedience is equals to defeat. Kung may mga pattern ng takot, pagkabalisa, at pagkakagapos sa buhay mo, huwag mong isipin na normal lang ito o sadyang matatakutin ka o parte na talaga ng buhay. Maaaring nasa kalagitnaan ka ng spiritual warfare. At tandaan, ang labang ito ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga puwersa ng kadiliman. Ano ang fear-based warfare? Alam mo ba na maraming Kristiyano ang nakikipaglaban, pero talo pa rin? Bakit? Dahil nakikipaglaban sila gamit ang takot. Ang tawag dito, fear-based warfare. Ephesians chapter six verse twelve reminds us, "We do not wrestle against flesh and blood, but against principalities and powers." Ibig sabihin, ang totoong kalaban natin ay hindi tao, kundi mga espiritual na puwersa.
Pero kapag takot ang naging strategy mo, para kang sundalo na pumunta sa gera na walang sandata. Halimbawa, may tinawag si Lord na mag-preach, pero natakot na mapahiya, kaya hindi nagsalita. O kaya may Kristiyanong dapat magbigay, pero natakot mawalan, kaya hindi nagbigay. Akala nila safe sila, pero talo na sila kasi hindi nila nagawa ang kalooban ng Diyos. Spiritual warfare is about the will of man. Ang laban ng demonyo ay pigilan kang sundin ang Diyos. At kung pinayagan mong mangibabaw ang takot, hindi ka lang talo, hindi ka nakalaban. Pero kung lalaban ka in faith at may takot sa Diyos, panalo ka na. You can't fight fear with fear. May isang kwento si Pastor Landon. Minsan nagpray siya at tinangka niyang sumpain ang demonyo gamit ang galit at mura. Pero imbes na manalo, lalo niyang naramdaman ang bigat ng presensya ng kaaway. Doon niya na-realize, hindi mo pwedeng labanan ang apoy ng kaaway gamit ang sarili niyang apoy. Kaya nga sabi ng Proverbs thirty-three verse seven, "Fear the Lord and turn away from evil." Hindi ka pwedeng lumaban sa takot gamit ang takot. Hindi mo rin pwedeng labanan ang kasalanan gamit ang sariling lakas. Ang tanging paraan para talunin ang spirit of fear ay hindi sa pamamagitan ng sarili mong tapang, kundi sa pamamagitan ng takot sa Diyos. Kapag ang puso mo ay puno ng takot sa Diyos, hindi makakapasok ang takot ng kaaway. Kapag inuuna mong i-please si Lord kaysa sa tao, hindi ka matitinag ng intimidation ng demonyo. The fear of the enemy will paralyze you, but the fear of the Lord will empower you. Ano ang fear of the Lord? Maraming tao ang naguguluhan dito. Akala nila ang fear of the Lord ay parang horror movie na dapat kang matakot na baka bigla kang parusahan ng Diyos. Pero hindi ganun. Ang tunay na takot sa Diyos ay banal na paggalang at sobrang pagmamahal na ayaw mong mawala sa kalooban niya. Hindi ito takot na lumapit sa Kanya, kundi takot na mapalayo sa Kanya. Ibig sabihin, natatakot kang hindi siya mapasaya. Para bang, ayokong di siya malugod sa akin. Hindi ito tulad ng isang istriktong tatay na lagi mong kinatatakutan. Hindi, ito ang pinakamatamis na relasyon na naranasan mo sa buong buhay mo. Ang pinakamalapit mong ugnayan sa Diyos, at ayaw mong mawala iyon dahil sobra mo siyang mahal. Sabi sa Psalm one twenty-eight point one, pinagpala ang bawat isa na may takot sa Panginoon at lumalakad sa kanyang mga daan. Ang taong may takot sa Diyos ay puno ng pagpapala, proteksyon, at katatagan. Hindi siya basta matitinag ng spirit of fear dahil nakaugat ang puso niya sa pag-ibig at paggalang sa Diyos. Ang pinakamalakas na sandata laban sa takot ay hindi tapang ng tao, kundi banal na takot sa Diyos.
Mga kapatid, malinaw. Ang takot ay hindi lang emosyon. Isa itong espiritong gustong kontrolin ang buhay mo. Pero hindi ka nilikha ng Diyos para maging alipin ng takot. Tinubos ka niya para lumakad sa kapangyarihan ng kanyang espiritu. Gaya ni Pedro, sa sandaling tumingin tayo sa problema imbes na sa Panginoon, lulubog tayo. Pero tandaan, kahit lumubog si Pedro, hinawakan siya ni Jesus at iniligtas. Kaya kung kay Jesus nakatuon ang mata mo, makakalakad ka sa ibabaw ng bagyo. Pero kung sa takot ka tumingin, lulubog ka. Kaya ang tanong, saan ka nakatingin ngayon? Sa unos o sa tagapagligtas? Tayo'y manalangin. Panginoon, salamat dahil hindi mo ako binigyan ng espiritu ng takot, kundi ng kapangyarihan, pag-ibig, at malinaw na pag-iisip. Ngayon, sa pangalan ni Jesus, winawasak ko ang lahat ng gawa ng takot sa buhay ko. Hindi ako alipin ng anxiety, depression, o intimidation. Ako ay anak ng Diyos, puno ng faith at lakas ng loob. Fill me, Holy Spirit, with boldness to obey you in every season. I choose to fear the Lord, not the enemy. Salamat sa kalayaan at kapayapaan na galing sa iyo. In Jesus' name, Amen.